Yan, no? Ayos na mga kainags, no? Ayos na yung ating uh, tasa. Ayan, no? Tibay, tibay, di ba? So mabisa talaga yung J B Weld, ma, ano, pandikit mga kainags, no? Parang winelding. Kaya siguro tinawag na J B Weld. Oh, di ba? So ayos na, no? Yan, yan nilagay natin, di ba? Tibay na yan, ano? So by the way, magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, ano? Napakaganda ng araw natin ngayon. Ayan, kita nyo naman, ano? Wala nang snow dyan at malapit na matunaw yung snow dyan. Dahil malapit nang dumating ang spring. At saka magaganda yung mga ano natin ngayon, mga temperatura ngayong mga darating na araw. Napakaganda, puro positive na. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Sana tuloy-tuloy na ito, huwag na sana bumagsak ang snow. Kasi pag bumagsak ang snow na walang tigil, nako yung mga yan. Yung mga yan, matatabunan uli ng snow yan. Isang bagsak lang, pero wag naman sana. Sandali lang mga kinags, sana. Kakatukin ko lang si Mahal na Reyna. Tagal eh. Kanina pa ako nakaporma rito eh. Nasisira na yung beauty ko mga kainags, kakahintay, no? <laughs> Corny eh, no? <laughs> Ah, nako, tagal-tagal talaga ni Mahal na Reyna. Grabe talaga, oh. Kanina pa nasa washroom mga kainags, ano? Kanina pa ako nakaporma ng ganyan, no? Yan, suot ko na naman yung ating uh, mamahalin sikat na tuk, no? Carhartt, yan. Baka cart, baka Carhartt, baka pwede naman. Kunin mo akong model. Pwede naman ako maging model mga kainags, ano? Gwapo naman tayo. Oh, may dating naman tayo mga kainags, ano? Ayun, no? <laughs> Baka pumangit ang panahon natin, ah. Masyadong malakas ang hangin natin ngayong araw na to mga kainags, ano? <laughs> Yan, hindi kasi hinihintay ko lang si Mahal na Reyna, no? Tagal kasi. Bihira naman talaga. Kanina pa nasa washroom, eh. Suot na tayo ng salamin natin at kasi gusto kong protektahan ang ating uh, beautiful eyes mga kainags, ano? Yan, kasi yung kaliwang mata ko, medyo may konting ano na yung diferensya, eh, malabo-labo na ng konti, ano? Wow, ganda, no? Tagal naman ni Mahal na Reyna talaga, grabe. Parang hindi ako papasok ngayong araw na to, may pasok ako ngayon eh. Ganda ng araw ngayon, ano? Tingnan nyo naman mga kainags, oh. Wow, no? Ganda. Ito, dito, dito wala nang snow dito mga kainags, ano? Napapansin nyo, no? Wala nang snow, pati yung daan natin wala nang snow. Nako, mag-ano naman tayo nito, magsusnow blow, uh, magagrass, ano na naman tayo nito, cutter nito, no? Kasi itong ano na to, li, ano yan eh, magi-green, tapos uh, syempre, uh, hahaba. Ayos.
Bihira to si Mahal na Reyna, ma. Ang bihira naman to si Mahal na Reyna, mga kainags, ano. Ang sabi ko, ihahatid ko siya. Hindi ano yan, yung kar nagpakarwash ako kahapon, di ba? Hindi natuyo nung pinaandar ko, nahanginan. Natatanggal naman yan, ayan, oh.
May pamunas ako doon.
May pamunas ka, pambihira naman to si Mahal na Reyna. Ano, hindi kita hatid?
Huwag na, wala akong sasabayan mamaya.
Ha?
Wala akong sasabayan mamaya.
Pambihira naman to si Mahal na Reyna, oh. Ang tagal ko nagbihis, ang tagal ko naghintay, tapos sasabihin mo magda-drive daw siya, mga kainags, ano? Kaya niya na raw mag-drive ngayon. Kasi wala raw siyang sasabayan mamaya pag-uwi, ano. Yung forma ko, sayang naman, pambihira, oh. Ma, yun naman yung forma ko, oh. Pambihira. <laughs> Sinuot ko pa naman yung bago nating tok, mga kainags, ano, nagsalamin pa ako, oh, ano. Gwapong-gwapo yung dating ko, pati ano. Tagal ko naghintay sa'yo, tapos sasabihin mo, ikaw lang magda-drive. So hindi ko nahihahatid si Mahal na Reyna, mga kainags, ano. Uh, mag magda-drive na lang daw siya mag-isa. So okay naman, pabor sa atin. O sige na, kiss na lang muna ako.
Ang dumi, ang dumi pa rin.
Ah, ayan pa, oh. O, kiss muna. Kiss muna.
Sige na, sige na.
Oh, dito, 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 oh, para ano. Halika rito. Huwag kang mahiya sa mga kapitbahay natin. Mabira, alam naman nila yan eh. O dito, kiss na para makatapos na ako.
Sige na, sige na, bye-bye.
Na naman talaga. Ay, ang bihira naman si Mahal na Reyna. <laughs> Pambihira, sayang yung forma natin, mga kainags, ano. So, oh, anyway, pabor naman sa atin yun para marami tayong oras sa pag, ano, pag-aayos natin papasok ng trabaho. Sayang yung forma ko. Di bale, sa trabaho ko na lang gagawin to. Patay. Mukhang kailangan pa natin magpagasolina, mga kainags, ano? Ayan, oh. Pero kaya pa naman yan. Makakarating pa naman tayo sa gasolinahan. Pambihira. Kasi hindi ko ginamit to kahapon itong sasakyan natin eh. Pero ngayon, takbo tayo sa gasolinahan. Sana umabot tayo. No? Pero mukhang, mukhang aabot naman to. Lagay ko muna sa, sa ano, two-wheel drive. Nagdala na rin ako ng ano, ano, lagayan ng gasolina, mga kainags, ano, para sigurado. Kasi baka, baka itirik tayo rito. At least meron na tayong lagayan ng gasolina. Ayan, oh. So yun lang naman yung gasoline station eh. Sana umabot tayo, no. Abot naman yan, no. Ayan, sinasabi, fuel, ano, no, palit. Buti nakikisamang pagkakataon. Yun. Buti na lang, walang mga nagpapagasolina. Ay, salamat. Dito na tayo, no. Kinakabahan talaga ako kanina eh. Nagdadalawang isip nga ako kung gagamit ko may sasakyan, sabi ko. Eh, yung sasakyan pala ng Mahal na Reyna, eh, ginamit niya nga pala, no? Kung kailan niya pa ginamit, eh, no? Tara, punta muna ako dito, mga kainags. Pagasolina muna ako. Sandali lang, ha. Ay, nako. Wait lang, wait lang. Magkano bang gasolina ngayon? one dollar and twenty-three cents. Yan. Tama na tayo.
Ha, ayan, kaya maganda rin yung malaki yung allowance natin sa pagpapasok tayo sa trabaho mga kainags, no? Kasi pag may mga hindi tayo inaasahan katulad nito, meron pa tayong oras para magpagasolina, ganyan, katulad niyan. So ayan ang gasolina, one dollar and twenty-three cents point nine. Kasi kung limitado lang yung oras natin, magkakaroon tayo ng problema mga kainags, ano? Kasi siyempre hindi naman natin pwedeng itakbo tong truck natin sa trabaho natin, baka itirik tayo sa daan, wala nang gasolina. Eh, iniisip ko kanina kung ano sasakyan ko, eh. Sabi ko wala naman palang sasakyan kasi nga sabi ko nga nag-, nagamit, ginamit ni Mahal na Reyna yung kanyang sasakyan. Di ba nung mga nakaraan eh nagpapahatid lang siya eh, no? Eh ngayon ginamit niya eh. <sighs> Kasi kahapon nga sabi ko hindi ko nagamit to. Hindi kasi ako masyadong gumala kahapon sa bahay, lakad-lakad lang ako. Yan. Ayos. Alright. Sarado muna natin para sigurado. So ito yung pumasok mga kainags, ano? seventy dollars fifty-six point four nine liters ang pumasok. Yan, buti na lang eh nakisama ang pagkakataon, walang mga nagpapagasolina ngayon. Kaya natapos kaagad tayo ng maaga. So ayos, meron na lang tayong, yan, <laughs> meron pa tayong fifty minutes bago mag-clock in sa trabaho, no? So ito na siya ngayon, kung napapansin nyo. Oh, ayan na, oh. Full tank na. Alright. Ayan, dito, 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 para makita nyo. Ayan, oh. Ayan, oh, full tank na, di ba? Nabanggit ko pa naman ng mga nakaraang vlog ko na sabi ko hindi ko pinapaabot ng mga M M T yung gasolina natin, ano? Kasi nung nakaraan, alanganin kasi yung sweldo natin mga kainags, eh, no? Dalawang araw na lang. Ah, isang araw na lang, bukas pala sweldo natin sa trabaho. Sabi ko, sa ano na lang natin, ano, sa sweldo na lang natin i pagasolina. Kaya kasi hiniram nga ni ano to, eh, hiniram ng panganay na prinsesa natin tong truck natin na to. Eh siguro malayo yung pinuntahan nila, ano? Kaya naubos agad. <laughs> Pero okay lang yan mga kainags, walang problema doon. Importante nakatulong tayo sa panganay na prinsesa natin. No, ganda ng daan, no? Wow. Sarap na mag-drive. Ah. Kita nyo, no? Ganda na, no? Yung building dito na minomonitor natin, ito na mga kainags, nakatayo na, oh. Bilis, no? Grabe, no? Tabunan na yung trabaho natin, Gordon Foods. Oh, ayan, no? Summer na summer na ang dating, ano? Yan, dito na tayo sa trabaho mga kainags, ano? Nakahinga na ako ng maluwag. Ay, salamat. <laughs> Nalagyan natin ng gasolina. So by the way mga kainags, ano, meron akong isi-share pala uli sa inyo, no? Meron pala, alam nyo ba yung, alam nyo ba yung sinasabing uh, stress leave? Yan, di ba nung nakaraan linggo na pag-usapan natin yung call sick, di ba? Yung call in sick. Yan, dito sa company namin, pag magko-call in sick ka, Wala nang tatanong-tanong sa'yo ng supervisor, call and see ka agad. So ngayon mga kainags, ano, meron naman akong i-share sa inyo. Meron, meron din palang ano, doon sa mga hindi nakakaalam, meron din palang stress leave. No, grabe no, hindi ko alam yun, eh, no? Pero naririnig ko na dati yan kasi may mga kakilala na rin ako dito sa company namin na nag-file ng stress leave. Ang reason, ganito mga kainags, ano, halimbawa ikaw, na-stress ka sa, sa bahay nyo, na-stress ka sa asawa mo, tapos hindi ka fit magtrabaho, pwede ka palang mag-apply ng stress leave. Tapos, pag nag-apply ka na ng stress leave, babayaran ka ng insurance ng kumpanya mo. Pero ang pagkakaalam ko, ang ibabayad sa'yo ay nasa sixty percent ng sweldo mo. Yun ang ibabayad sa'yo ng insurance ng company. Yan, kasi may mga kasama na rin ako rito eh, no? May mga kasama na ako dito na nag-stress leave mga kainags, no? Uh, halimbawa, example, uh, na-stress ka sa mga kasama mo. Yan, isa sa mga reason. Pwede kang mag-apply ng stress leave. Tapos uh, yung insurance ng company, siya magpapasweldo sa'yo, pero ang ibibigay niya lang sa'yo, sixty percent ng sweldo mo rito. At least may sweldo mga kainags. So, nagpapahinga ka, nagre-relax ka, nag, pa, nagtatanggal ka ng stress, sisweldo ka pa. Yan. Pero syempre, hindi kasya yon kapag ka meron kang binabayarang bahay, meron kang binabayaran mga bills, hindi ka kasya talaga yon kasi sixty percent lang ng sweldo mo yun, no? Okay yon kung halimbawa, marami kang pera, yan, <laughs> or may business ka, okay yon. Pero hindi ko alam ang proseso, no? Uh, kasi syempre meron pang ano yan, uh, interview pa yan, i-interviewin ka pa yata kung di ako nagkakamali, ano? Ano bang stress leave, ba't ka ba mag-stress leave? Kasi baka gamitin mo lang sa sa pandidiskarte, ganun. Kaya ka magka-file ng stress leave. Pero alam ko, merong interview yon, interviewin ka pa yata. Interviewin ka pa. Tapos hindi ko alam kung hanggang kailan ka pwedeng mag-stress leave. Siguro six months, pwede hanggang six months, hindi ko alam eh, no? Hindi ko alam mga kainags, eh, no? Pero yun, pwede, pwede ka mag-stress leave. Kasi makasama na rin ako dito sa trabaho namin na nag-stress leave. Tapos uh, naikwento nga nila sa akin, yun nga, sixty, sixty percent na sweldo nila. Pero at least meron, no? Meron palang ganun, no? Yan. Pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, doon sa mga stress leave. Kung alam niyo yung stress leave na sinasabi ko. Halika kayo, halika, halika, halika kayo rito. Oh, sit down, sit, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, ha? Pakainin natin sila ng, ayan, ng beef. Oh, kain, ha? Sit down kayong dalawa. Ayan mga kainags, so fresh na beef. Ito yung binili natin sa grocery natin nung nakaraan eh. Ah, kain.
Ang mga litid, oh. Kain. Good job. Good job. Nice. Kain. Yan. Oh, kain. Hmm? Kain. Good job. Yan. So mga kainags, ano, meron nga palang mga mga nagtatanong uh, tungkol doon sa ano, kung magkano yung binayad namin sa pagpapaayos ng sasakyan ni Mahal na Reyna, no? Yung na hit and run. Uh, so, kasi ano eh, may mga ganong case din daw yung mga subscribers natin. Eh, meron nagtanong eh, kapareho ng kaso nung kay Mahal na Reyna, yung sa sasakyan na nasira. So tinatanong kasi kung magkano raw yung ating uh, binayad, ano. So mga kainags, eh, ayoko sanang sabihin sa inyo kung magkano yung binayad namin. Kasi baka mamaya iba yung singil sa inyo ni ng ano ng Fernando's Truck and Automotive Shop. Eh sabihin nyo na bakit kay Inags ganito yung singil nyo, tapos sa inyo iba. So iniiwasan ko kasing magkaroon ng ganun mga kainags, ano. Kasi syempre pag sinabi ko yung presyo, baka expect nyo ganun din yung presyong ibigay sa inyo ng Fernando. So to be honest mga kainags, ano, siguro uh, binigyan ako ng magandang deal or binigyan ako ng discount siguro ng Fernando's Auto, uh, Truck and Automotive Shop, no. Kasi nga dahil siguro uh, napopromote natin yung kanilang talyer at may mga may mga subscribers or viewers tayong pumupunta at nagpapagawa sa kanila, which is nakakatulong tayo sa kanila at syempre natutulungan din natin yung mga kababayan natin, mga subscribers natin or viewers na wala pang mekaniko or naghahanap ng talyer na mag-aayos sa kanilang sasakyan. Kaya siguro binigyan ako ng magandang discount. Yeah, pero sa totoo talaga mga kainags, ano, maganda yung <clears throat> uh, binigay na na ano na na charge sa amin sa amin. Yan, so maganda, tawagan niyo na lang yung Fernando's uh, Truck and Automotive Shop para magtanong kayo sa kanila kung magkano yung i-charge sa inyo doon sa gusto nyong ipaayos. Uh, para sigurado mga kainags, ano, kasi ayokong sabihin na ganito yung kinarge sa amin. Tapos syempre baka mag-expect din kayo, ganun din ang i-charge sa inyo katulad nung sa amin. So tapos hindi naman pala, so baka 'di ba magkaroon ng issue. Yan, kaya hindi ko na sasabihin yung presyo, pero magandang charge yung binigay sa amin. Ano? Gusto mo pa? Gusto mo pa? Wala na. Naubos na. Ubos na, oh. Wala na. Ubos na. Ito naman, ito naman. Yan, sunod ito naman. Papakain natin sa kanila, no? Mga atay. Atay ito, eh, no? Oh, kain na. Kay Sayon. Nako naman. Oh, kumain na kayo kanina, ano ha? Hmm, yan. <laughs> Ini-spoil natin yung mga aso natin, mga kainags. Ano, kasi syempre, alam nyo naman, yan na lang yung mga ano natin, eh, anak natin. Yung mga anak natin kasi malalaki na yan, no? Kaya syempre tayo mga Malalaki na yung mga anak natin eh. Doon tayo sa mga aso bumabawi. Yan, kasi yung mga aso, alam niyo naman yung mga aso mga kainags eh. Unconditional love yung mga yan. Ah, diba? Ah, diba? Gentle ah, gentle. Good boy. Kuha pa tayo isa. Saya, gentle. Good boy. Hoy, hoy. Hoy, maliit pa yan, maliit pa yan ha. Maliit pa yan, maliit pa yan, maliit pa yan, maliit pa yan. Bira ka. <laughs> Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Ah, mag, ano muna ako, mag-exercise muna ako. Tsaka syempre alam niyo naman kung paano ko mag-exercise, di ba? Hindi yung exercise na kung ano-ano. Ang exercise ko kasi pag umaga mga kainags, dancing. So papakita ko sa inyo syempre kung ano yung klaseng exercise ko na yun. Yan, sana magustuhan ninyo. Dali lang mga kainags ha. One, two, stretching lang muna tayo. One, two, three. One, two, three. One, two, three, four, five, six, one, two, three, four, one, two, three, four, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, two, three, four, five, one, two, three, four, five, one, two, three, four, five, one, two, three, one, two, one, two, three, four, five, one, two, three, four, one, two, three, four, one, two, three, four, one, two, three, four, one. One, one, one. Yo. <laughs> So mga kainags, no, alam nyo ba, ang pagsasayaw ay ang isa sa pinakamagandang exercise. Talagang lahat ng katawan natin gumagana. Yan, wala na snow dito. Yan, grabe ano? Ang bilis lang ng oras mga kainags, ano? Parang kahapon lang. Kakapasok lang natin dito tapos ano? Ah, nagpagasolina nga tayo, di ba? Tapos ngayon, no? Sir, Sarge! Magandang araw rin sa'yo, magandang gabi kung nasaan ka man. Yan. <laughs> Yan, si Sarge, oh, si Sarge. Oh, syempre naman, hindi lang po ang lalaki, malakas pa ang dating natin. At mahangin. Yo. <laughs> Salamat, Sarge. Sa pambobola, ha? Yo. <laughs> Yan, tropa natin yun, si Sarge. Ah, tapos yun na nga mga kainags, ano? Bilis, mabilis lang ang oras talaga rito, no? Parang kahapon lang, trabaho tayo, eight hours. Natulog tayo, tapos ngayon papasok na naman. Nako. Tapos ang maganda, maganda niyan mga kainags, ano? Oo nga pala. Ah, sa Bukas, papasok at ah, pupunta tayo sa ano? Pupunta tayo sa W E M. Yan kasi magpapa-registered na ako dun sa may ano, sa may gun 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 range. Yan sa may ano, uh, Western. Yan sa may sa loob ng West Edmonton Mall. Hindi na ako magpapa-renew ng uh, ano ko doon sa ano, membership sa Wabamon Gun Range, no? Malayo, sobrang layo. Talo sa gasolina, tapos sa layo, hindi ako komportable yung biyahe. Hindi katulad sa W E M, malapit lang dito tapos madaling umuwi. Mag-enjoy pa tayo. Go Oilers, go Oilers, go Oilers, go. Lamang kalaban. Uwi na tayo mga kainags, ano? Nako, ano ako ngayon, ano? Uh, under time ako ngayon ng thirty minutos. Yan kasi hindi busy, walang masyadong umorder ng mga restaurant. Kaya dun sa, sa lugar namin, sa cooler, ay madaling naubos yung aming trabaho, yung mga ipipick namin, yung mga bubuhati namin. Naubos na, wala na, as in wala na talaga. Eh sabi ko, mag-out na lang ako, kunin nyo na lang sa mga natitirang vacation leaves ko yung thirty minutes para mabayaran pa rin. Pwede ko namang hindi pabayaran, pero syempre marami tayong leave mga kainags. Ano, sayang naman yung thirty minutos. So sabi ko, tang bawasan nyo yung leave ko ng thirty minutes, ipasok nyo doon sa nawala akong thirty minutes ngayong araw na to. Yan, doon nga pala sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano? Ah, dito kasi sa Canada, <clears throat> usually, usually, hindi lagi-lagi, ano, based on my experience, ah, pagbuwan ng, ng January, February, at saka March, mahina ang bentahan ngayon yan, mahina ang sale. Mahina ang sale ng mga food industries kasi, kasi ngayong January, syempre lumipas yung Pasko, ganyan, at saka January, February, March, malamig ang panahon, winter. Kaya yung iba tinatamad lumabas ng bahay, tinatamad kumain sa labas ng bahay. At ang January, February, March, yung first quarter kasi ng taon mga kainay sunod, parang ito yung tinatawag namin na butas ang bulsa. Yeah. <laughs> Kasi nga sa nagdaang holidays. Pero hindi naman lagi-laging ganito, no? May mga kadalasan talaga na taon na talagang mahina ang January, February, March. Kaya pagka ganito ang pagbuwan ng January, February, March, maraming medyo nadidismaya mga kainags, ano? Siyempre walang overtime. So siyempre kailangan din natin ng overtime kahit papaano dahil para pandagdag sa mga bills na babayaran natin or yung mga pinagkakautangan natin. Kailangan natin ng overtime para mapuna natin yung mga pagkakautang natin at saka yung mga bills na babayaran natin. Ay siyempre pag walang overtime, mahirapan tayong bayaran yung mga bills natin, di ba? So siyempre minsan dumidepende tayo sa overtime para mabayaran natin yung mga dapat nating bayaran. Kaya lang ang problema pagka ganitong hindi busy ang kumpanya, Medyo may konting conflict. Dahil syempre, uh, <clears throat> kailangan nating uh, mahit yung talagang tinatarget natin na oras. Halimbawa, nagtatrabaho tayo ng forty hours a week. Tapos dapat makapag-overtime tayo ng thirty hours in a week din at least. So syempre, pag walang overtime, yung thirty hours na overtime na ina-expect natin, hindi natin makukuha kasi nga walang overtime. So magdidepende na lang tayo at aasa na lang tayo dun sa forty hours na regular na sweldo natin. So magkakaroon ng conflict na, no? So totoong nangyayari ito mga kainis, ano, na totoong nangyayari talaga ito. So nagre-real talk lang ako, talagang totoong nangyayari to. So dapat marami na tayong ipon, no, para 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 kung sakaling dumating man yung ganitong buwan na, na nabanggit ko, at least yung mga naipon natin, yun ang ipapang ano natin sa buwan ng January, February, March. Or yung iba naman kasi mga kainags, ano, nag-ano, nagsa-sideline, nagpa-part-time, dumidiskarte para mapunan yung pagkukulang. So yun yung disadvantage pagka January, February, March. Pero pag pumasok na ang April, May, June, naku lalo na June, July, August, naku mga kainags, sobrang busy na yan dahil uh, lahat ng tao nasa labas, kumakain, nag-i-enjoy, kaya sobrang busy din kami pagka ganyan. Hindi lang kami, no, lahat, halos lahat, halos lahat. Yan, kaya syempre pagka wala kang masyadong utang, hindi ka mamomroblema sa pag-overtime. Ah, uh, syempre, hindi mo talaga maiwasan na hindi magalit ka, di ba? Halimbawa, expect mo ngayong araw na to, dapat may overtime kang limang oras. Eh, paano kung wala? Kahit isang oras walang overtime, medyo, di ba? Medyo mamomroblema, mainit ang ulo. Yan, kaya pag nabiro, minsan, sasabog ka tuloy. So, ganun yun. Eh, eh how much pa kung undertime, di ba? Kung wala nang overtime, mainit na ulo, eh, di ba? Eh, how much pa kung undertime, di ba? So, sinasabi ko lang ito mga kainags, so dahil totoong nangyayari to dito sa Canada, no? Sa, sa, totoong nangyayari talaga yan dito. So, yun lang, nabanggit ko lang. At maraming maraming salamat mga kainags, ano, sa panonood. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Thank you very much sa mga likes, sa comments. Pwede kayong mag-comment, mag-leave kayo ng comments mga kainags, ha? At saka sa mga baguhan, don't forget to subscribe. Thank you. Kita tayo sa sunod videos. Hanggang sa muli.